Sarap ng banatan ah. Oh, usok dito. Dito ka, Junilo. Junil, gusto ka dito. Kain ka, ano ba? Huwag kang... Good morning mga lods, mga kadudut friends. No? So, time check at 7:45 in the morning. No? Papunta kami ng palengke. Mamimili ng lulutuin para sa boodle fights, no? Pakonsuelo natin sa mga kadudut friends natin construction boys. So, ang kaso, yan, napaon yung service.
Buti nga yung uwi ko eh. Tumigil na eh. Nakagulang po pa yun. Yung mga hapon eh. Hirap pa namang magmotor ng lakas ng ulan eh.
Yan, idol, pang pa-boodle fights natin. So yan, nandito tayo mga lods ha. Namili tayo ng pang pa-boodle fights natin, pakonsuelo sa ating mga kadudut friends na construction boys.
Wala na, wala na.
Wala na ba?
Wala ba kay ano, mangga?
Mangga?
Di alam mo, walang mangga.
Hindi. Yung mga ganyan, no? Ayan o. Ayan, ito.
Paano ba yan?
Eh, magkano ang kilo dito? Sa... Ha? 220 raw. Ilang kilo? Ilang pong piraso ang isang kilo?
Dalawa sobra.
Dalawa sobra. So, magalaw pa.
Subukan mo dalawa sobra.
Hindi mo mga
Kung dito tayo sa maliit-liit.
Ano okay na yan?
Okay na.
Hati-hati na naman yun.
Trabaho para rin naman to sa atin lahat mamaya. Layo kasi ng biyahe namin. Napunta pa kami ng ano eh. Manduyog. Ha?
Dito ako naman sa bili na
Green, no? Oo, itim. Oo, dito, sa kawali. Ayan, kawali. Tirahan mo na dyan.
Ito pa ako bibili ko na tayo.
Manduyog. Oh, doon, oh, pumunta kami doon. Doon kami bumili ng karne. Doon kami bumili ng ano, ng belly, pork belly. Nakabili. Ganda ng ihawan mo, idol, ah. Talagang pinasadya, ah. Mga lods, oh.
Lagyan niya ng lima.
Bukas na lang ulit. Bigyan mo yung, ano din, bigyan mo yung dalawang kapit. Ano bahala mo na. Daan, lalaki ah. Sarap.
Hindi na yan ko tawag yun.
Ano na yan?
Cannibal na yan.
<laughs> Litso na yan ah. Oh.
Ang lalaki yan.
Ang lalaki. Grabe, sarap niyan. Panigurado may laban. Punasan niyo yung lamisa, ano? Boodle fights. Punasan niyo yung lamisa natin. Ayan. Easy mga lods kasi meron tayo ng konsuelo ba sa mga kadudod friends natin, construction boys. Hindi, puro na lang trabaho, no? Ayan, bigyan natin sila ng pakonsuelo ng boodle fights, no? Gusto na yung alimasag natin?
Sa babaw na to.
Ito yung alimasag.
Alimasag.
Ayan. Ayan, no? Alimasag. Ate-atiin natin na naman.
Benta na.
So, busy city labita ko.
Yun, no?
Lagay na.
Bahaw. Bumalik bahaw.
Wow. Kaya prepare na yung kanin. Sa pa ibang kanin. Kaya na prepare sa ano, para yaw-yaw. Yaw-yaw.
Kain ka ano, langaw.
Saan pa ibang kanin? Ano? Yan lang ba yung kanin?
Latag, bagal mo. Live pa, oh, live pa yan, oh.
Wala na kanin.
Wala na.
Dadasal muna tayo, ah.
Kanya-kanya na tayo lahat. Wala tayong ulam, puro kanin lang, ha.
Ayan, kulang kanin. Ayan, mga lods. Hindi na lang to. Huwag muna kayo mag-ipon-ipon dito. Ayusin muna natin. Hindi tayo makatalo.
Busog kayo.
Chief cook namin si Boy Logro.
Sa mga handa.
At ito Santo, kumuha ng
Oh, huwag niyo harangan yung naka-video, ah.
Hindi ah.
Yun, umabot.
Teka lang, mag-ano ako doon. May sasalang pa ba tayo? <laughs>
Wala nang
Okay na, okay na yan.
mamaya.
Teka lang.
Lord, salamat po sa mga oras na to.
Lord, salamat po sa oras na to.
Salamat po sa pagkain na nandito sa aming hapag ngayon ng aming pagsasaluhan bilang Boodle Fights. Lord, maging gamit po namin to sa aming katawan, magamit po namin sa aming trabaho sa araw-araw sa construction. Lord, Panginoon, maraming salamat sa araw-araw na kaligtasan sa mga trabaho namin dito. Pagpalain niyo po ang bawat isa sa araw-araw na kanilang gawain. Na Lord, matapos namin ang gawain namin ito, hindi ito na payapa at ligtas po ang lahat. Ito po ang aming samot dalangin sa pangalan ni Jesus.
Dalangin.
Amen.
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 First pa rin.
Okay, go, go, kain. Kain na. Kain po kayo.
Uy!
Ano po, sir?
Ala, buntot yun.
Kain na na, ha? Kaya maya nyo, kain na.
Kain na kayo!
Sini kayo. Sige, sige. Sige, sige. Ayan, o.
蓝牙模式。
Puyuin mo yan.
蓝牙模式。 Ano na, hulog.
Ano masingito na?
Walang masingitan.
Oh.
Hindi ka, umano, umalis ka kanina.
Ayan, o. Sarap ng banatan, ha. Oh, usok dito. Dito ka, Junilo. Junil, gusto ka rito. Kain ka, ano ba? Huwag kang...
Wala na din eh.
Oh, dyan, lapit dyan. Laki kang ano, yan. Sige, kain.
Kailangan maubos to pag hindi na.
Ah, kain kayo dyan. Hoy, singit na. Oh. Oh, advance happy birthday kay sir. Hoy, batiin natin sir ng advance happy birthday. Oh.
Sir, birthday din sir ha.
Yan. Okay, yan, kain kayo.
Happy birthday sa may mga birthday! Singit ka na dyan. May kanin pa doon, ha? May kanin.
Yan, mga lods, oh. Grabe. Oh. Parang kinuyog ng langaw, oh. <laughs>
May kanin pa doon.
Marami pang kanin, Dol.
Oh, marami pang pagkain yan.
Marami pangalan, marami pangalan.
Oh, yun, sige.
Ayan.
Kaya kain.
Kain ng kain.
Kailangan natin niludong ha.
Minsan lang to. Dolls. <laughs> Di kaya? Di kaya ang dumog. Yan, oh. Dami, oh. Oh, yung ulam mo, marami pa.
Uy!
Ano na?
Hindi na sa video.
Oh. <laughs> Ano?
Saan na to? Wala kami ulam dito, pakiurong nga.
Ito pinakamalakas kumain dito, ano?
Yan.
Hindi ka napapalaban dyan, oh.
Hindi na galit si Lola.
Wala na kami, oh. Ano to?
Ayan.
Ang gawan pala, wala pa kami nito. Wala.
Wala yung sausawan?
Ulam dito.
Ano yung sausawan? Wala.
Wala sasawan? Wala sasawan.
Wala, hindi pwedeng may sausawan dyan. Boodle fights tayo eh.
Wala na nga, oh. Tingnan mo naman, simot agad tayo.
Yeah.
Hinigop ni Dudong yung toyo.
Wala ulam dito. Ano na dyan, oh. Panti lang, oh. Oro naman, oh.
Ayan, tama yan ah.
Oro naman dito, wala na kami.
Ayoko na.
Ayaw mo na? Bakit ayaw mo na?
Urong, urong, urong.
Oh, ano? Sige.
Kala nyo, kaya nyo, ha?
Akala nyo ha.
Oo.
<laughs> Ano yan? Tulo pa isa.
Ayaw mo na?
Oo, oo. Ayan, mga lods. Grabe.
Ay, ubusin niya. Marami-rami tayo kakaltas yan. Sabay-sabay talaga tayo.
Dodong, ayos ka lang dyan, Dudong.
Ayan, oh.
Wala na nga, yo.
May kanin pa doon, Dodong.
Ay.
Saya yung ating mga tropa. So, minsan lang sa
Kay Sir to.
ano, isang taon ba na ganapin ang ganitong boodle fights para hindi naman lahat ay puro trabaho lang. So, ano na rin, bigyan ng pakonsuelo ang ating mga kadudot friends na construction boys. Ayan, unog mo, mga lods. Ayan.
Birthday kay Principal tsaka kay Sir.
Ayun. Ah, shout out. Si Paeng, ano ba si Paeng, oh? Ah, Paeng.
Ubus ako, ubus na.
Nguyain mo ng maigi, natatalo ka na nila, oh. Ayusin mo.
Ako na nga ako, ubus na ako.
<laughs> Ubos ka na dyan. Pumunta ka ron sa gitna, oh. Lakarin mo dun sa gitna. Wala, nangyari? Oh.
Asan si ano? Hindi ko nakita si Balbuena.
Balbuena, dito.
Asan?
Hello. Eh, si Balbuena, oh.
Ay, ito pa.
Ah, Balbuena, yung hinahanap mo.
Ay, pala eh. <laughs> Balbuena eh.
Ang ilaw kami Kami, lagi.
Si Pael, magnasa.
Kulang pa eh.
Ano nga yun?
Ano nangyari sa'yo?
Wala, talo kayo ni Sir, oh.
Ang dami.
Sobrang dami, di mo kinaya? So, okay naman, Sol.
Kaya ito na lang kakainin ko. Solve na solve.
Oh, ayun, galing.
Thank you po.
Sharon, bakit nag-Sharon ka? Oy. Uy, nag-Sharon, oh, namigay pa, oh. Ayos pala, oh. Ayan, nag-Sharon. Uy, grabe, parang dinaanan ng ano, oh.
Dinala ng bagyo.
Dinaanan ng bagyo. Oh, oh, nag-Sharon, oh.
Ah, ayusin natin to ha.
Oo, na,
Oh, nagsiyaron, no?
Ay, hindi talaga mabubusog talaga eh.
Oh, yun, nagsiyaron din. Ayos pala eh.
Ang linis, oh.
Lin. Yan.
Ayan mo na soft drinks.
Ayusin yan ha. Oh. Simot siya mga lods. Lods, kapoy ba? Tapos na natin yung ating pabudol fight. Thank you Lord, no? At nabusog natin yung mga tropa.